Ay, weather!
Ay, mamaya na may hanapin nga kami.
Ano ba yun?
TikTok nga siya.
Sali niyo naman kami, ba't kami hindi kasali? Oo nga, ano? Ha? Ba't ayaw mo kami isali?
Oh, every time I see you.
Ay!
Ay, ay!
No more Stanley Francie. It's over.
Tingnan niyo dyan. Oh, kaya, kaya na.
Ay, ano, ay, ano, natatago kay mami.
Tingnan mo, tingnan mo. Ay, tingnan mo, ipakita mo na.
Ay, sina-change topic.
Bakit ba dyan?
Alay, papakita ko. Malay nyo, ayun na.
Ah!
Ay, kadi.
Namu.
Ay, Pepe Labs.
Ay, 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 ay.
Hindi ba napapansin? Ay, hindi wait na kasi. Sira ulo. Ay, hindi ba alam pa nakakita kasi bang nagtatago ko paano yung magkakatok ko noon.
Ay, nako, nako, ay, namumula na naman si J B, oh. Ah!
Oh, ano kayo? Ay, pinupuksa talaga ako dito. Tata, J B, tatargetin natin si Jessica.
Ay!
Pare, darling, darling.
Darling!
Darling!
Love you, darling.
Love it, love you to, darling.
Bagay kayo.
Dar
Sa amin lang, sa amin lang talaga yun.
Ay!
Nagkakatila pa.
Tingnan mo, oh. Ah!
Ito na tanga. Iba ba yung atake na sa'yo?
Ay!
Umiiyak ko siyang paa.
Talaga, oh. Ay, ayaw pa, ah.
Tata! Kadira! Kadira mo! Di. Uy, ka ano na.
Ay!
Pinupuksa talaga ako ni ano, ni Jessica.
<laughs>
Three, tak, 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 gano'n.
Madali yung koryo. Koryo yun.
Ay, ay, tama, tama na.
Uwi isa pa, uwi isa pa, oh.
Kadi. Hoy, Erica, tayo na! Hoy, doon nga kayo kay Epan nyo dito.
Hoy, coffee date sila. Ay, kumukuha pa ng third wheel, oh, para dito ko ilan pa.
Tara na!
Sige na, mag-ano ka na, mag-TikTok na kayo.
Hoy, doon nga kayo para kayo mga baliw.
Hati pa kami sila sa Green Pack.
Ah!
Jessica! Sige, sige. Oy, di ah, gago kayo. Halika dito! Ito na! Oy! Charity, parang na kasi Charity. Nakaano na ng scholarship eh.
Oh, every time I see you.
Tota, sino ka? May nagkakabuan. Yeah.
Napakaswerte naman.
Pinupuksa talaga ako ni Darling!
Ano ba yun?
Nasa na wrong send ka.
Ah.
Darling kasi tawag niya sa jowa niya eh. Kung ano, I love you, I love you, darling.
Baby James, form a heart. <laughs> Jessica, for my heart.
Te, dispatch ka ba? Dispatch ka ba?
This much.
Te, parang ang lakad kay Gino.
Sige. Baliw. Baliw. Baliw yung isa dun. Napakatagal naman ng practice na yan.
Sila ulo yun eh. Parang tanga.
Sino kumain dito?
Two, three, ah!
New episode. In love na si Jordan?
Love team nila. Si Jordan!
Jorgelin.
Boy, gumagano pa yung mata niya. Ano
Ah, si, si, si Mia naman.
<laughs> Ayan. Ayan.
Babasahin kita ngayon.
Sige.
Mia na Tagalog.
Barusan mo, barusan mo.
Bili ka ba donut?
Ako, hindi, ayoko nga.
Mga ano, ginamit po namin ang P M Fund
Ang kamali ko lang magawa.
para sa love team na to.
Para sa isang kaibigan.
Nag-i-invest kami. Ah, hindi nyo pa kami naaya.
Tara na bumili. Jessica, halika na bumili.
Hoy, asa si Erica?
Inutusan nga ni ma'am.
Ay, ba't ay, kaya ayoko.
Ay, ano ba yun?
Pinagpayo.
Ay, pinagtinda ba?
Hindi, pinabukas yung kotse. Hindi yata mo.
<laughs> Tingnan natin. Tingnan natin.
Bilisan mo.
Nag-upgrade na din.
Ay! Baby, baby na! Manda ka sa Facebook. Manda, makita mo kung paano mag-post ng isang Jordan sa Facebook. Ipapost ko yung mga kahihiyan mo sa Facebook. O ano-ano kahihiyan.
Sino? Sino?
Ika-caption ko yun. Yung sa Facebook.
Ayaw mag-ano, oh. Ayaw maghiwalay, oh.
Charity, ayusin mo yung edit niya na.
<laughs> Ay, ay, ay.
Ano ba?
Ay.
Mga, mga ganyan.
<laughs>
Mga ganyan ko, baby.
Wala tayong payong. Uy, ba't ako?
Sister, ito lang tayo. Magpapayong ka pa.
Crush mo lang si Catalan.
Ay!
Sino? Si Baby J?